Walang pasok bukas pa, di ba?
Ha?
Walang pasok bukas.
Sila lang, mga estudyante lang.
Pati daw cover natin.
Hindi ah. May pasok kami bukas. Yan. Oh. Another swimming, birthday ng birthday ng apo. Ano. Ayan. Asan na sila? Ba't wala pa?
Ito, mama.
Ano?
Open na, open.
Sila Ate Lynette, di ba pupunta tayo?
Mamaya. Ayan na, Calix. Alex, open na.
Uy, no, pwede na ba kumain?
Kain ka na.
Kain na kaagad?
Bakit na may regalo?
Asan? Ay, open the, asan na? Open natin yung ano. Uy, ganda, Bumblebee.
Ako mag-video. Guys, makikita natin dito guys, napakaganda guys ng regalo natin kay Calix.
Open.
Say thank you to Lola.
Ay, ang ganda.
Thank you, Lola. Oh, bless na, bless, bless, bless. Bless, Calix. Oh, bless kay Lola, bless.
Tapos na, nag-bless na yun.
Yan. Guys, yan. Op, op, nahulog. Buksan mo na, pabuksan mo kay Lolo.
Kasi pala ito eh.
Pabuksan mo.
Dito we open the, ano, the gift.
Pabuksan mo kay Lolo. Ewan ko kung si Mama lang bumili niyan or hindi si Calix.
The gift. Oh.
Yan, look oh, guys, oh.
Try open the gift. Uy, tumutugtog ito ah. Parang tumutugtog ah.
May mic pa nga eh. May mic pa oh, eh, no.
Uy, ito pala yung mic.
May mic.
Hold the mic. Hold.
Guys, go guys. Mamaya na natin sila anin guys. Let's go. So guys, makikita natin dito guys yung tubig. Ayan guys, what's up guys? At nagbabalik na naman ako sa aking video. Papakita ko sa inyo kung gaano kalinaw yung tubig dito. Ah, so guys, nakaupo ako dito. Guys, look at the underwater like that. Ayun oh. Tapos ito guys, yung slide. Yan. So, akit ka dito, tapos slide ka pababa. Ba guys, ang ganda dito kung gusto nyo dito pumunta. Nandito lang kami sa... Dito kami guys sa... Ay guys, Marikina... Mari, Marikina Heights, Marikina City. Maganda rin dito guys. Look oh. Kung taga Marikina ko guys, shoutout sa taga Marikina dyan. Yo, malapit to sa Pitong guys. Maganda dito at end yung puno niya. Guys, let's go. Balik na tayo sa kanila. Ayan guys, makikita natin. Ayan guys, yung mic. Nabuksan na yung toy niya. Nabuksan na. Uy, ang ganda nun ah.
Ayan, oh, gumagana na.
O, kanta ka.
O ba ilapit? Eh, kailan ito nakahawak pala para
Guys, ang ganda guys. Grabe, may kumakanta na. Guys, guys, pasok tayo sa room. Pasok tayo sa room, lot guys. Pasok tayong room. Tara guys.
Guys, papasok ako ng room. Ito yung room four. So, dito sa room guys, malamig. Dito sa room guys, malamig. Maano yung paa, malamig. Tapos ito yung kama. Siyempre, double deck yung kama. Saktong-sakto, tsaka may salamin pa. Eh, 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 brr, brr, patapim, trale. Eh guys, yung aircon niya malamig. Tapos may bintana rin na ganyan. So, labas na tayo guys. Yan lang yung laman. Yan yung gamit. Tara, tara, tara. Yon guys. Yan guys, oh. Ayun sila Calix guys. Napakaganda ng pool guys. Mamaya ibibideo ko. Later na lang. Guys, napakaganda ng pool nila dito. Tapos meron pa yan dito guys. So, yung pool nila dito, may kita nyo, may pool na dito, may pool pa dito. Pero hindi, di, di pwede dito pag swimmingan. Kasi pag swimmingan dito, mababaw. May dyan paghihigop ng tubig niyan guys, diretso yan dito. Ayun o. Later na guys, mamaya ako isisend sa inyo.